Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post, ang balita ngayon. Title, Mansyon ni Zaldy Co, kumpirmadong ginawang money vault. Ibinunyag sa Independent Commission for Infrastructure na ang mansyon ni dating Ako Bicol Elizalde Zaldy Co sa Valle Verde 6, Pasig City ay ginamit bilang imbakan ng salapi mula umano sa mga proyekto ng gobyerno. Ayon kay Bryce Hernandez, dating DPWH Assistant District Engineer ng Bulacan, mula 2023 hanggang 2025, sunod-sunod ang mga cash deliveries sa bahay ni Co sa Ladybug Street. Bawat biyahe ay 7 sasakyan ang gamit at ang bawat malaking bagahe ay may 50 million, habang ang maliliit ay may 30 to 40 million. Ito ang pahayag na discovery niya sa eksklusibong ginagamit ang bahay para sa imbakan ng deliveries kay Congressman Co dahil walang kasangkapan sa loob. Puros bagahe lamang mula sa iba't ibang pinagmulan. Bukod dito, tumatanggap din umano ng pera si Co sa penthouse niya sa The Shangri-La at The Port BGC, kung saan ang kanyang chief of staff na si Paul Estrada ay tumatanggap ng mga maleta sa basement ng gusali. Ang pahayag ni Hernandez ay dumugtong sa naunang testimonya noong nakaraang buwan ng dating aide ni Co na si Orly Guteza na nagbukas ng pinto sa malawakang aligasyon ng kickback at cash drops.